Magandang araw, mga ka-Rim! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang katotohanan tungkol sa karera ng ating pambansang basketball pride, si Kai Sotto. Marami ang nagtataka, nasaan na nga ba siya sa kanyang NBA journey? Totoo ba ang mga chismis na hindi siya seryoso o may mga balakid sa kanyang tagumpay? Halina't samahan niyo ako para tuklasin ang buong katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang basketball updates. Unang-una, balik tanaw tayo sa pinagmulan ni Kai Sotto. Bata pa lang siya, nakita na ang potensyal niya. Sa height na 7 talampakan at 3 pulgada, hindi maitatangging may advantage siya sa laro. Sa Ateneo High School, naging star player siya ng Blue Eaglets. Dito siya unang napansin, hindi lang ng lokal na fans kundi pati na rin ng international scouts.
Blue Eaglets.
Speaking of the Twin Towers, one of them
10 free throw attempts per ball game this season.
considering the winning Yes, getting the pass from David Sotto underneath, and Sotto will convert.
Kai Sotto did not put the ball down anymore. Just went up strong, absorbed the contact. Monster numbers, 25.8.
Sa kanyang FIBA stint, ipinakita niya ang kanyang husay bilang big man na naging dahilan para kunin siya ng NBA Global Academy. Ang tanong, sapat na ba ang tagumpay niya sa amateur level para makapasok sa professional leagues? Habang sinusubukan ni Kai na pasukin ang NBA, hindi maiiwasang magkaroon ng kontrobersya. Isa sa mga issue ay ang desisyon niyang iskip ang college basketball sa Amerika para sumabak sa G League. Tama ba ang naging hakbang na ito? Bagamat nagpakita siya ng gilas sa G League, maraming nagsasabi na kulang pa ang exposure niya. Ang kompetisyon ay sobrang intense at hindi naging madali para kay Kai ang makuha ang tiwala ng mga NBA scouts. May ilan ding nagsasabi na kailangang mag-improve si Kai sa physicality at bilis upang makasabay sa mas malalaking players sa NBA. Dahil hindi pa niya natupad ang NBA dream, nagdesisyon si Kai na maglaro sa mga international leagues. Sa NBL Australia, nagpakita siya ng improvement, pero aminado siyang marami pa siyang dapat patunayan. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi sumuko si Kai. Muli rin siyang naglaro para sa Gilas Pilipinas, kung saan ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa ating bansa.
Ngayon, pag-usapan natin ang hinaharap ni Kai. May chismis na may mga NBA teams pa ring interesado sa kanya, pero kailangan niyang ipakita na handa siyang maging consistent player. Ang tanong, dapat bang mag-focus si Kai sa European Leagues o magpatuloy sa NBA Dream? Sinasabi ng ilang eksperto na ang Europa ang tamang lugar para mas mahasa si Kai. Pero hindi rin natin pwedeng isantabi ang posibilidad na balang araw, masisilip din siya ng mga NBA teams. Ang mahalaga, hindi natin dapat i-pressure si Kai. Tandaan natin na siya ay bata pa at may oras pa para mag-improve. Mga Karim, ang karera ni Kai Sotto ay isang patunay na ang tagumpay ay hindi agad-agad nakakamit. Kailangang magsikap, magtiyaga at maging bukas sa pagkatuto. Ano ang opinyon nyo tungkol sa journey ni Kai? Sa tingin nyo, saan siya mas aangat? Spurs? Lakers? O mas bagay siya sa international leagues? I-comment nyo na ang inyong sagot at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong makasamang suportahan si Kai. Maraming salamat at kita kits sa susunod na video. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat.